Gago pati baga ako may tubig. Tawa ka lang ang tawa sa'yo eh. Igayin mo kaya ako.
Pero masasabi mo, tumalon ka naman, Fred.
Pare, natatakot lang talaga ako eh.
Hindi, Fred, tatalon ka, Fred.
Pero kaya ko yan, kaya ko yan.
Hindi.
Basta't kasama kita, ayos na, ayos na, ayos na. Basta't kasama kita, ayos na, ayos na, ayos na. Lahat ng hassle ay nawawala. Basta't kasama kita, ayos na, ayos na, ayos na.
Jeric, masasabi mo sa swimming?
Wala pa eh. Nakita ko na lang.
Kanta ka naman. Mapapanood na yung service.
Balita ko na inisponsoran ka daw, ah.
Oo nga, ni Toto eh.
Kanta ka naman.
Sino sponsor sa'yo sa swimming, tol?
Toto eh.
Toto?
Kanta ka naman nag-go
Yan, 30 lang gamitin mo dyan, ha. Yan, balik mo 20, ha.
Ano expectation mo sa swimming mamaya? Ha?
Masaya, masaya.
<laughs> Talaga?
Mm.
Sino inaabangan mo? Sino inaabangan?
Wala akong inaabang.
Ah, wala, wala.
Inaabang ko, alak.
Wala ka. <laughs> O, paano, Jeric? Kita-kita sa swimming.
Ayan. Okay.